Okay, meron tayo ditong boxing prospect. Nagpa-interview manager eh, pero matindi daw to. Si Jojo Lastimosa ba? Jhonel. Yes, Jojo. Kaano-ano mo sa Jojo?
Kapatid ko po.
Jojo Lastimosa?
Opo.
Yung basketball player?
Hindi po, hindi po.
<laughs> Jojo talaga yung pangalan. Yung tatay mo baka mahilig sa basketball, pinangalan ng Jojo eh.
Sakto lang.
Sakto lang. Anyway, pakilala ka sa mga tao, tsaka yung record mo, tsaka taga saan ka.
Ako nga pala si Jhonel Lastimosa, nakatira sa Ozamiz City. And ang record ko po is 2-0, 1 knockout. At 20 years old.
Yun, ang lakas ng manager mo, 2-0 pa lang, meron na exclusive. Pero ito, hina-hype ka na ni Quinito Henson nun eh. Hina-hype ka na nun eh. Para sa mga hindi pa nakapanood ng laban mo, ano bang klase yung lumaro si Lastimosa?
Counter puncher, in out, saka ring IQ.
Ring IQ ba? Parang parang veteranaryo, <laughs> veteran na sumagot. Nandito tayo sa Vigan, sino mga kalaban mo?
Si Roger Esclamado po.
Ayun, yung kalaban mo, ano ba siya?
3-0 din.
3-0 din.
Undefeated din.
Undefeated ka, di ba ang mga boxer iniingatan yung undefeated record nila? Parang puro undefeated na laban mo eh. Ano masasabi mo sa, bakit ganun? Parang puro, ayaw mo ba na mag-build up?
Para masubukan agad yung ano, kung ano yung level ko. Para makita agad.
Tatapang agad ah.
Oo.
Ano nga timbang mo? Nilalaban mo?
108.
108. Pero bata pa to, 20 years old. Pwede pang Paano ka nagsimula sa boxing, bro?
Maliit pa ako nung nagsimula, mga 6 years old.
6 years old?
Opo. Napagbinta lang yung tatay ko ng gloves, kaya yun, naging boksingero ako.
<laughs> Okay. Pero hindi kayo lahi ng mga basketballista kasi yung Lastimosa kilala sa basketball eh.
Minsan lang, pagpapawis, ganun. Basketball, basketball, ganun.
Pero magaling ka rin mag-basketball.
Sakto lang. <laughs> Boxing, boxing.
Saan ka mas magaling? Basketball o boxing? Sa boxing.
Boxing tayo.
Sa boxing. Bukas, yung kalaban mo undefeated. Anong mangyayari? Kasi technical ka rin. Sabi mo, counter punch. Ano sa tingin mo mangyayari? Hahaba? Ilang rounds ba to? O knockout?
Anim, siguro pag makatama ng sakto, yung swak, doon na natin anuin.
Swak. Okay. Sige nga, kung matapang ka, ano ba yung best punch mo? Pwede mo ba sabihin sa tao kung ano yung best punch mo?
Hook.
Hook. Pag tumama yung hook sa kalaban mo, knockout na ba?
May puruan.
<laughs> Meron daw, hindi. Mga mabait pa to eh. Huwag natin muna paangasin. Si shout out mo, tsaka pasalamatan mo yung mga fans mo, tsaka baka mga supporter kayo. Manager mo. Magaling daw na manager yun eh.
At una-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Blow by Blow, kay Sir Manny Pacquiao, saka kay Sir Art dahil binigyan niya ako ng laban. Saka sa manager ko, sa family ko, sa team ko. Thank you, thank you sa inyong lahat dahil nandito kayo para suportahan ako.
Yun lang. May moniker na ba to? Wala pa?
Actually, ang moniker dapat niya na Little Pacquiao.
Little Pacquiao?
Yeah. Kasi medyo maliit siya kay Pacquiao pero ang laro, tingnan mo, may similarity kay Senator Manny. Siyempre wala makakatulad kay Senator Manny, no? Pero pinipili natin gayahin, pero alam natin wala makakaano dyan. Wala makakapantay, pero isang patunay lang na hinahangaan siya dahil pinipilit siyang gayahin, ngunit wala makakagaya kay Senator Manny. Kaya salamat sa inspirasyon kasi kahit sa inspirasyon si Senator Manny talagang dinadala ng mga boksingero.
Kaya naging Jhonel Pacman Lastimosa ito eh. Dala-dala sa 6 years old, yung mga post, Jhonel Pacman Lastimosa.
Kayo po ay?
Tatay.
Tatay. Tatay kaya pala.
Same time trainer.
Ito tatay na basketball player din.
Naglalaro din ng mga ano, pista, barangay pista lang.
Alright, salamat, salamat. Salamat guys.